Ang daming pera nito. Pero mga lumang pera ito ng ibang bansa. Iba-ibang bansa. Ayan. May Singapore po. Singapore base. 1,000. Malaki yan. Ayan. Ang dami. Iba-ibang bansa po ang pera na yan. Chinese. Chinese or mahirap basahin. Hindi, ito, pera natin to. Ang liliit ng nakasulat. $2. Ayan, ayan, pera rin uli natin to. Up. Balik. Ayan, lumang luma na yan. Ayan, mga luma ng pera na yan. Ayan, ayan, bago-bago pa to. Ayan, bago pa siya. Ayan, bago pa rin. Oh, ayan. Oh. Para si Xi Jinping yun ah. Ayan, bago pa. Ito, bago pa rin. 5,000, 5,000 rupa. Xi Jinping nga ito. Ayan oh. Ayan.